Hello guys, what's up? And ako ulit to si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ngayong umaga nga guys, ay nandito nga sa probinsya at sinilip ko nga dun sa bintana kanina. Abat, nagsisimula naman nagiinuman sila at ayan nga ang aking nanay pakaway-kaway at kumakain nga ng almusal kasama yung aking auntie. At si auntie nga pala ay laging kasama rin nanay at katuwang na rin niya ni nanay syempre sa pang-araw-araw na buhay. At piniflex ko nga dyan guys yung ulam namin at ayan may karneng baboy pa yan. Galing yan sa Labunan at syempre dun sa bayaw ko at binigay nga nila. Pa nga kami dyan guys at kinuha pa nga ni auntie dyan yung isang ulam daw naka-tupperware sa loob ng ref at ang tagal niya naman buksan at sabi ko, ah, baka hamonado. Ayun no, nag-request nga dyan guys yung nag-iisang bata dito sa amin at syempre ayun napagastos na naman ako at bumili nga ng corneto at gagayak na ako papuntang bayan at binigay na nga ni nanay yung jacket ko at ready ready na rin yung kuya ko. Siya pala magiging driver ko papunta ng bayan ng Bongabon at ayan nga, bumiyahe na kami at medyo na-miss ko na rin naman itong baryo ng Kaligtasan at syempre medyo masukal pa rin. Isang kinaganda nga dyan guys ay syempre medyo sementado na yung daan yan at di na nga mahirap magbiyahe, lalong lalo na kapag nakasingle ng motor. At ayan guys, nandito na kami sa may highway. Ayan nga guys, wala tayong helmet dyan for today's video at syempre sabi naman ni kuya kahit wala naman daw helmet, okay lang. Basta safe lang kami makarating dun sa bayan ng Bongabon. At sabi ko na kinakausap ko nga dyan si kuya at kinikwento ko. Syempre na-miss ko rin tong kuya ko at matagal nga rin kami hindi nagkakwentuhan. Kaso hindi nga kami magkarinigan guys kasi nga malakas yung hangin. Oh ayun. So video-video na lang tayo. Maaga pa nga guys, iniyaya ko na yung kapatid ko na pumunta nga na bayan ng Bongabon. At syempre kahit late celebration na nga, eh, magse-celebrate pa rin ako ng birthday ko. At bibili nga ako ng mga panghanda at konti lang naman yung bibilhin ko guys. Siguro mga pang sopas lang, pampansit. At syempre may dalawang pirasong manok. Masaya na yun. Basta importante makasama mo yung pamilya mo. Medyo may katagalan na rin nga guys na hindi ako dito nakapunta ng Mindoro. At syempre hindi ko nakakasama yung pamilya ko. And most especially hindi rin ako nakapunta dito sa bayan ng Bongabon. And after nga one hour siguro yung mahigit, narating na rin namin itong bayan ng Bongabon. At buti nga hindi naman masyadong mainit. At iyon nga sabi ni Kuya doon na siya paparada sa harapan ng munisipyo. At iyan, pumasok na ako dito sa may palengke. First time ko nga lang guys makapasok ulit dito at mamalengke syempre na mag-isa dahil nga ang last ko ay parang hindi pa ako tuloy nun. Charot lang po. At ito nga guys, naghanap na ako ng mga ingredients na gagamitin ko sa aking kunting handa lang syempre. At pumasok na ako dito at naghanap-hanap ng mga gulay na pwede kong bilhin. Ayun nga guys, nagsimula na nga akong tumitingin dyan at hahanapin natin yung fresh. Yung fresh from the farm. Ayun no. At ito nga guys, ay nag-stop na muna ako dyan dahil nga si ate at si kuya naman ay tawag ng tawag from Manila. At naghahanap rin nga ako ng magandang spa. Guys, nagsimula na ako magtanong-tanong ganyan sa may palengke at si ate nga yung una akong natanungan.
At sabi ko nga kay ate, lahat ng pangailangan ko dapat ibigay mo. Charot lang po. At binigay ko na nga lahat ng listahan na pwede kong ipabili sa kanya. At siya na rin nag-asikaso lahat. So sa kakamadali ko nga guys, nakalimutan ko yung listahan ko. At nang chat ko ngayon pamangkin ko ay mabuti naman at nakita niya agad. At ayun, sinend niya na lang through messenger. At meron pa nga humingi dyan katutubo sa akin. Siyempre binigyan ko naman yun. Hindi ko na pinakita sa video. Baka mamaya manghingi rin kayo. A few minutes guys ay halos makompleto na rin lahat ng mga kailangan ko. And shout out nyo pala kay Shara. Ayun at siya nag-assist sa akin. Sobrang bait at sobrang ganda pa. Ayun no, pa-follow niya daw ako. Pero hindi ko lang alam at di ko sure. Pero thank you pa rin sa'yo and shout out hanggang sa muli. After ko nga doon guys ay naghanap na ako ng karneng manok na pwede kong bilhin at para makauwi na rin nga ako. At after nga noon ay nakakita na rin nga ako dito at yun ang binili ko. At dinala ko na nga yan doon kay kuya at naghanap ulit ako guys ng cake. At ang recommend nga ng mga pamangkin ko ay sa Joyce Cake daw. At ayun, hinanap ko na agad itong place na to. Nga agad dyan sa akin guys ay si Ma'am Shay at siya ngayong cashier that time. At ayun, pinipresent niya sa akin yung mga cakes at syempre yung iba pang mga products nila. Very approachable nga si Ma'am at napakaganda ng kanyang ngiti, which is yun dapat yung kailangan natin kapag humarap tayo sa mga customer. At hindi ko man lang siya nakitaan na medyo nahiya sa akin o talagang pinansin niya kung ano bang klaseng tao ako. Wala na rin ako nagtanong dyan guys kung ano ba yung best seller at syempre yung medyo masarap at hindi naman ganun kamahalan. At nirecommend niya nga yung cake daw na yan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan. Guys, after ko nga ma-check yung cake, eh, sabi niya meron daw dun sa loob at syempre yun talaga yung binebenta nila. Kasi nga itong mga nasa labas ay display lang at kinuha niya na rin nga doon sa may likod. Nga pumunta dito sa bayan ng Bongabon at gusto niyo ng cakes para naman sa mga birthday nyo at kung anumang party yan, anniversary man yan o mga binyagan, hanapin nyo lang ang Joyce Cake. Sa tapat lang yan guys ng munisipyo. Siguro isang tumbling lang andun na kayo. Ayun no. Hindi bayad yun na. Flinex ko lang talaga kasi sobrang nabaitan na ako kay Ma'am Shay. At iyon nga guys, sabi ko maglalagay ako ng greetings dyan. At sinulatan niya na nga ng greetings. At sabi ko happy birthday na lang sa atin. Natawa pa nga siya. Pang na-miss ako guys ay napakagaling niyang maglagay ng pangalan dyan. O di ba? Kitang-kita nyo naman. Hindi lang naman cakes guys yung binibenta nila at marami pang iba. Kaya bisitahin nyo na itong Joyce Cake dito sa bayan ng Bongabon. At sabi nga ni Ma'am, nag-iisang branch lang daw yun. At ayun, sabi niya may free balloon daw ako. Tuwang-tuwa naman ako dyan. At sabi niya nga kung saan pa daw ako galit. Nagkwentuhan nga kami. Sa mga nilalagyan niya guys ng hangin yung free na balloon ko, ay nag-uusap muna kami tungkol sa mga buhay-buhay. At syempre tatanong niya nga sa akin guys kung saan daw mismo ako galing. Sabi ko taga dito lang din ako sa may Bongabon. At matagal nga lang ako nag-stay sa Taguig at doon na rin ako nagtatrabaho. At nagkikwento nga rin siya dyan guys. Hindi ko rin halos maalala yung iba. Pero masaya ako nung nakausap ko si ma'am dahil very nga approachable at birang-bira ngayon sa mga cashier na ipag-usap ko sa mga customer. Nagkikwento nga dyan si ma'am sa akin guys, eh medyo nahiya din ako. Syempre wala pa akong halos ligo at kakagising ko lang talaga dahil puyat pa nga ako at galing nga ako sa mahabang biyahe. Pero thankful pa rin dahil nag-enjoy din ako at syempre tuwang-tuwa ako dahil may free balloon ako, di ba? Birang-bira lang yun kapag bumibili ka ng mga cake. Sa Manila kasi halos wala. Kaya thankful pa rin kasi may free balloon. Ayun lang yun, no? Ay ma'am, baka pa rin lang ng hangin kasi nakamotor kami. Sabi niya hindi naman daw.
And after niya nga dyan guys ay magpa-picture daw kami. Di ko nga alam kung ano itsura ko doon. Bahala na si ma'am. At hanggang dito na lang. Thank you and bye-bye!